Hala! Oh, eto na nga. Eto na nga yun mga kababayan. Talagang tinuluyan pala ng <coughs> Quadcom, ay hindi pala Quadcom, Tricom ng Kongreso yung mga D D S vloggers. Bale, forty pala sila eh. Ang dami palang... Actually, sa forty na vloggers na yan na naimbitahan, isa lang po doon ang hindi D D S. So ano po ba itong uh, inquiry na ito dyan sa, sa Kongreso? Ito po yung tungkol sa mga pagpapakalat ng fake news na ang mahilig po gumawa niyan ay itong mga D D S vloggers. Kaya nga po, ang dami pala nila. Actually, itong uh, bali thirty-nine, ano, thirty-nine na D D S vloggers, kasi yung isa doon, hindi man yung D D S. <coughs> Pag-usapan natin yun maya-maya. Ah, uh, so mga D D S, may nalaman tayo na ano pala ito, funded by China. Kaya pala, pag sila ay nagbablog, talagang todo tanggi, todo kampe, todo tanggol. Todo tanggol sila sa mga ginagawa ng China dyan sa West Philippine Sea. Pinupondohan pala ito ng China. So hindi natin, hindi nakapagtataka kung bakit mga pro-China ang mga ito. At itong mga vloggers na to, ang pinagtatanggol nito yung mga Duterte. Si Digong, si Sara, na kumbaga kahit ano-ano ng mga kabalbala ng nakasasangkutan nitong mga mag-aamang Duterte, eh, ang trato nila para pa rin itong mga santo na para sa kanila, itong mga Duterte ang bagay na maging pangulo, maging leader ng ating bansa. In short, mga traidor ito. Diba? Itong mga D D S vloggers na ito na ipinatawag. At alam nyo, thirty-nine lang eh. Itong thirty-nine na ito, na D D S vloggers, ito po yung mga sikat. Mga pinakasikat. At <laughs> hindi naman sila basta-basta mga vlogger eh. Hindi sila basta-bastang tao. Ang isa dito, hindi ko napapangalanan kasi ang dami. Ang isa dito, doktor. O, di ba? Si Lorraine Badoy, kasama dyan sa ipin- ipapatawag. Doktor yan. Pero ang bunganga nito, matindi. Parang basurahan ang lumalabas sa bibig nito. Ang sino pa ba? Yung mga sikat. May mga abogado.
O, si Trixie Cruz Angeles, mga kababayan, D D S vlogger din, lawyer yan. Lawyer. Pero kung magpakalat ng fake news, gano'n na lang. So, anong klaseng lawyer ito? Nag-aral ng batas? Hindi lang si Trixie Cruz. Yung si Glenn Chong pa pala, kasama pa. Mga abogado to. Hindi ko lang sure si ano kung kasama dun sa ipapatawag, yung si Vic Rodriguez. Kasi isa rin to na fake news peddler din eh. So, mga sikat, ang matandaan ko lang, kasi ito lang mga kilala kong sikat eh. Si Banat By, si Maharlika. Pero si Maharlika, mga kababayan, ewan ko lang kung paano nila yan eh, i-cross-examine, eh, nasa Amerika. Pero, willing naman yun sigurado kasi nga, pwede naman by Zoom. Ewan ko lang kung magsusum sila. Ako excited ako na mapanood to eh. Excite, nakaka, nakaka-excite yan panoorin. Tingnan natin kung gaano umubra ba ang mga angas nila. Kasi pag nagbablog ang mga ito, matindi ang mga bunganga nito, ang angas-angas ng mga ito, astig eh. Kaya gusto kong makita kung talagang astig ba sila. Hindi lang sa vlogging, kundi dyan sa actual na cross-examination. Marami pang mga D D S vloggers, pero ang pinili lang mga ano eh, yung talagang mga sikat. Yung mga iba, kahit na mga fake news, mapagpakalat din ang mga fake news, pero hindi, hindi sila naimbita. At ang nakakatawa pa sa kanila, parang happy pa sila na ipapatawa, na para bang, para bang karangalan. Akala mo karangalan na maimbita dyan sa, sa Congress hearing para imbestigahan. Nakakatawa, di ba? Kasi kaya ka ipinapatawag dyan na ang issue is fake news peddling. So, ibig sabihin, isa ka dun sa nagpapakalat ng fake news. Pero yung iba, tuwang-tuwa. Pinagmamalaki pa na na-invite sila. Na para bang akala mo pa paparangalan. Pero ang isa pong ipinagtataka ko, ipinagtataka ko kung bakit itong si Attorney Ricky Tomotorgo, yung si Enzo Recto, yung founder ng Bunyog, eh sinusubaybayan ko yan eh. Lawyer din yan. At matinong vlogger yan. Kaya nakapagtataka kung bakit siya ipapatawag.
Hindi ko ano, kasi pinapakinggan ko naman ang pinapanood ko ang mga vlog niyan. Eh, truthful din naman siya. Hindi naman siya yung matinong lawyer ito. Professor yan eh. Si ano, hindi na, hindi na kasama sa listahan si ano eh. Si Harry Roque. Eh, matindi yun magpakalat. Ang nandoon, mga sikat si ano, Jay Sonza. Alam mo si Jay Sonza, nakaka, nakakahinayang siya kasi dati, noong araw, matinong, matinong ano ito eh, journalist. Pero ewan ba kung bakit nagkaganito na ito ngayon. Tapos kagrupo ng mga Duterte supporters. Nakapagtataka kung bakit itong mga Duterte supporters, mga Duterte vloggers, bakit ang sasama ng mga bunganga nila? Mahilig magmura, mahilig magbintang, manira. Ito ba ang minana nila sa kanilang amo? Kila Digong, Kisara? Matindi talaga, matindi mang impluwensya yung Duterte, ano? Biruin mo, pati doktor, pati mga abogado, napapagaya nila, napasunod nila sa kanilang estilo. Yung pagiging palamura, mapanira, mayabang. Yung, kung ano yung, kung ano yung estilo, yung akto ng mga Duterte, nakopya nila eh. Psst. Sana nga pati yung mga B B M vloggers ipatawag din. Kaya lang, hindi naman kasi sila fake news eh. Kaya wala namang dapat imbestigahin sa kanila. Although mayroong iba dyan sa ibang B B M vloggers na na humaharap sa... May, may nagkaso kasi. Hindi ko alam kung sino na. Baka si Marcoleta ang nagkaso dun. Anyway. So, forty. Maubos ba sila? Parang hindi naman kayang maubos yun na i-cross-examine sa buong maghapon kahit hanggang gabi. Tingnan natin kung anong mangyayari, ano? Exciting kaya. Gusto kong makita kung papaano sila sumagot dito sa mga kongresista. Nandun pa rin kaya yung angas nila? Kasi maaangas ang mga to eh, pag nasa vlogging nila.
Ang excited akong mapanood itong si Maharlika, Maharlika Buljakera, na talagang namumulaklak sa pagmumura ang bunganga. Kala mo parang walang pinag-aralan. Parang yung, parang yung hinugot sa, ang bunganga parang hinugot sa imbornal. Kahit na may mga pi-, mga tao na may mga pinag-aralan man ang mga ito eh. Pero parang, kaya, ang pinagtatakhan ko talaga itong si Attorney Enzo Recto eh. Tataka ko kung bakit siya ipinatawag. Ano naman ang mapapala nilang fake news doon sa tao? Hindi naman nagpe-fake news yun eh. Siya yung, di ba siya yung nag-organize nung, uh, impeach Sara rally noong uh, January eighteen. At matinong vlogger po ito. Kaya nagtataka ako kung bakit napasama siya dyan sa mga fake news peddlers na yan. <laughs> Sino kaya nagpatawag na ito? Marami naman dyan na dapat na ipatawag eh. Actually, yung mga medyo sikat din at talagang mga grabe manira pero hindi nakasama dun sa <clears throat> ipinatawag. Itong si Badong Aratilis. Basta yung ma- marami pa yan eh. Marami pa sa mga D D S vloggers ang hindi pinatawag. Pero itong si Enzo Recto, ako naman. Para kasing ano, oras pag naipatawag ka dyan na ang issue is fake news peddling, eh di ba parang ano na yan sa pagkatao mo eh. Parang mantsa. Parang mantsa na sa pagkatao. Although yung iba tuwang-tuwa. Pero maganda siguro maipatawag dyan, ano? Para yung bang makapag-voice out ka ng mga saloobin. Kaya lang, syempre, depende kung anong issue, bakit ka ipapatawag. Kasi kung ganitong issue na ikaw ay parang pinagbibintangan na nagpapakalat ng mga peke na balita, eh hindi po maganda, di ba? Oh well, okay. Tingnan na lang natin kung ano ang mag... Nakaka-excite ito. Na-excite ako manood. Palagay ko, magba-viral yan bukas eh. At sigurado ko, yung mga sarili nilang experience na yan, yun ang gusto kong makita. Yung after, after the hearing, after the cross-examination, magandang tingnan kung ano na ang magiging action nila, behavior nila sa pagbablog, at kung ano ang masasabi nila tungkol doon sa pagpapatawag sa kanila, sa pag-iimbestiga sa kanila. Yan. Abangan natin. So, okay mga kababayan, siguro eh, bukas manood na lang po tayo. Tingnan natin kung gaano katatapang itong mga to. Okay? So hanggang dito na lamang po at uh, manood po tayo bukas. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and see you in my next vlog. Peace.